<laughs> Dito na trace yung plaka ng Dominar. Umabot pa kami sa Tarlac. <laughs> Wala pa lang sign ng Tarlac. Ayan, dyan na trace. So, <laughs> so paano? <laughs> Paano i-trace ang plate number ng second hand na motor? Yan, biyaheng south. <laughs> Uh, isa ka ba sa mga nakabili ng motor na walang plaka? <laughs> Simple lang gagawin dyan. Step one, puntahan mo yung link na to. Wait lang. Papa-R F I D muna kami. Pakabit muna kami ng R F I D. Tama ba yung dinadaanan ko? <laughs> Ito kasi nabili ko yung motor na second hand. So wala pa siyang plaka, wala akong idea kung saan hahanapin. So step one, dapat ganito. <laughs> I-trace mo muna yung plate number o M V file sa L T O. Dito yung link. Eto, basta tignan mo na lang dyan kung saan ko ipe-paste. Tapos step two, pag nahanap mo na, maya, pag nakapagpakabit na ng R F I D. <laughs> Ay, sarap mag-expressway. <laughs> Saan? Step two. Ano yung ginawa natin? <laughs> Yan, pag nahanap nyo na sa L T O, sa website na L T O kung saan naka-release yung plaka nyo, de ite-trace nyo naman doon. Mag-email kayo sa L T O. Hanapin nyo lang kung saan yung email ng L T O. Yun sa akin kasi N C R. Bali, ito yung email ng L T O. Dyan, dyan. Saan ko man ilagay dyan. Tapos yun lang. Email nyo sila ng ano, sabihin nyo lang na magtanong lang kayo kung saan bang kasa ni-release yung yung plaka nyo. Yan lang. Tatanong nyo lang. After one day, magre-reply sa inyo L T O, sasabihin sa inyo kung saan yung kasa. Kaso hindi, hindi nila kayo bibigyan ng details kung ano yung number ng kasa, kung ano yung address ng kasa. So yun, ayun ang step two. Malalaman nyo na kung saan yung kasa. Yung step three naman, ganito, step three.
So yun, part three. <laughs> Part three nga ba? So, part three, ulitin natin. Hindi ko matandaan. Step one pala. Step one, <laughs> yung leak. Hanapin, i-trace kung saan kasa. Pag nakalaman mo na yung kasa, hanap, hanapin mo lang yung, kunwari, ayun, Key Motors. Yung Key Motors, ano siya, Motorcycle City. Yun, inisa-isa namin yung Motorcycle City sa Tarlac. Ayun, na-trace naman namin yung Motorcycle City doon. Doon na namin pinuntahan. So, after nyo puntahan sa kasa, huwag nyo muna pala puntahan. Bago nyo puntahan yung kasa, kunyari kung malayo sa inyo, i-check nyo muna yung plaka kung na doon ba. I-chat nyo yung kasa or tawagan nyo kung may makita kayong contact sa Facebook nila. After nun, okay na. Pwede ka nang pumunta. Mabilis naman sumagot yung kasa. Pagkakuha mo ng info nung sa kasa, puntahan nyo na. Tulad nung ginawa namin, pumunta kami sa Tarlac. Yun, okay na. May plaka na kami ngayon. Di na kami matatakot bumiyahe ng makasalubong man ng L T O. Kasi pag nahuli ka ng L T O na wala kang plaka or naka-temporary plate ka, five thousand din yun. Lalo na ako, lagi ako bumabiyahe ng malayo. Kaya nga nagdominar. <laughs> Tipid sa gasolina. Yan, mula Bulacan hanggang dito, two bar pa lang yung nababawas. Nasa ano na kami, Tanauan. Ayun, Tanauan na exit. Doon kami exit sa Tambo para diretso na sa bahay nila. Ayan, hanggang dito na lang. Pa-exit na kami sa Tambo. Bye! Woo! Sarap siguro kung may tambucho. <laughs> Kaso single cylinder lang to eh. So ayan. Sarap siguro may tambucho kaso single cylinder lang to. Hindi to nag big bike. Tunog N MAX lang din. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na vlog ulit. Bye-bye! Mm-hmm. <laughs> Walang tambucho eh. Ayan, kunin nyo na yung plaka nyo para di kayo madali ng five K ng L T O. Babush!